Siya ang kauna-unahang babaeng pinalitan ang halos kalahati ng muka. Siya si Isabel Denor. Hindi naging maganda yung buhay ni Isabel at marami nga siyang pinagdadaan ng mga problema. Ang kasama lang niya sa bahay ay ang aso niyang si Tanya na isang Labrador Retriever, and in 2005, sa dami ng problema pinagdadaanan niya, dito nga susubukan ni Isabel na tapusin na ang lahat. May 2005, dahil nga sa sunod-sunod na mga problema pinagdadaanan ni Isabel, dito na nga siya uminom ng maraming pampatulog na naging dahilan para matumba nga siya doon sa may sahig. Pagkatumba ni Isabel, dito na nga nagulat si Tanya na sinubukan nga siyang gisingin ng paulit-ulit pero hindi nga siya magising. Dahil daw sa pagpapanik nito ni Tanya, napalakas yung pagkagat at pag-claw nito na umabot nga sa mukha ni Isabel na naging dahilan para matanggal yung halos buong mukha niya. Nang magising nga si Isabel, dito nga niya na-realize yung nangyari sa mukha niya kaya tumawag naman siya agad ng ambulansya. Ospital, inoperahan naman agad si Isabel pero tuluyan na nga nagbago yung mukha niya. Dahil sa nangyari, agad namang hinuli at ni-euthanize itong si Tanya na ikinalungkot naman ni Isabel kasi ayon sa kanya, hindi naman daw to sinasadya ni Tanya. Makalipas ang ilang buwang pagtatago, dito nga may nag-offer kay Isabel ng isang bagong surgery kung saan posibleng mabalik daw yung dating mukha niya. November 27, 2005, sumailalim sa 15 hours na operasyon itong si Isabel kung saan nilagyan nga siya ng ilong, labi at baba galing sa isang donor na tumapos sa sariling buhay din niya. Pagkatapos itong operasyon na to, sumailalim pa siya sa isa pang operasyon para sa isang scalp and ear transplant para makumpleto na nga daw yung dating mukha niya. Naging successful naman nung una yung operasyon ni Isabel at sa katunayan, siya ang kauna-unahang taong dumaan sa ganitong operasyon tinatawag na partial face transplant. 2009 pa nga, ayon sa mga doktor, maganda naman daw yung recovery ni Isabel na sa katunayan, nakakangiti na nga daw siya ngayon at yung mga peklat niya ay pawala na rin ng pawala. Ayon naman kay Isabel, noong una nahirapan daw siyang tanggapin na may mukha ng ibang tao yung nasa mukha niya, but eventually, natanggap naman din daw niya to. Ayon pa nga kay Isabel, "The donor is always with me." Pero sa kasamaang palad, ilang taon lang yung lumipas, nagkaroon ng masamang side effects yung operasyon kay Isabel. Dahil nga sa dami ng gamot na iniinom niya, nakaranas siya ng kidney failure. In 2015, nagsimula na rin daw i-reject ng katawan ni Isabel yung transplant kung saan hindi na nga rin daw magalaw ni Isabel yung labi niya. Hindi katagalan, nagkaroon din ng cancer si Isabel na nilabanan naman niya, but in April 22, 2016, pumanaw na si Isabel sa edad na 49 years old. Nagbigay naman ng statement yung mga doktor na gumamot kay Isabel at ayon sa kanila, alam naman daw ni Isabel yung risk na dumaan sa ganitong operasyon. Dagdag pa nila, kung ano man daw yung naging epekto nito kay Isabel, ginagawa naman daw nila ng paraan para ayusin at i-improve ito para nga sa mga susunod na taong posibleng dumaan sa ganitong surgery ulit.